Good morning, good morning mga kaantingero. Ito po, magkakasa po ako ng bao ng niyog. Ito po, bao po ng niyog. Ito po yung mga laman niya mga kaantingero. Ito yung tinatawag na buhok na gumagalaw. Paglagyan po ng tubig, gumagalaw po ito. Sa Mindanao, kulay brown. Dito sa Kaigurutan, itim naman mga kaantingero. Itim na may puti sa dulo niya. Ito yung mga mutya na ilalagay ko mga kaantingero. Ito po yung kahoy po na kamandag. Bihira po makakuha dito sa amin kahoy ng kamandag. Imilik po ang ginagamit namin upang makita po namin ang kahoy na sinasabi nilang kamandag. Yung mga nag-anting, bihira po makakuha po ng ganito. Ito pong bao po na ito, papunta po sa Bicol po ito. Yung nag-request po papunta sa Bicol. Ito po yung tipak po ng bato na bulalakaw. Sasalpak ko na po dito sa loob niya. Ito po yung bato po ng kaliptos. Ay, hindi po kaliptos. Yung kon po. Ang tawag dito. Ewan ko po anong tawag na kahoy po yon. Ito po yung bato niya. Ito po yung bato po ng kaliptos. Yan po. Ito. Mga isasalpak ko po. Ugat po ng kahoy na sinukuhan. Yan po. Kahoy na dignom. Bato na nakuha sa loob ng bato na nakuha sa loob ng ano ba, nara. Ito po. Tapos mga tapos mga mutya mga kantingero. Dalawa po ito. Tapos dalawa din po ito. Isang maliit, isang malaki.
Ito po yung isasalpak ko po na laman niya. Meron din po dito pinaglagarian mga kantingero. Tapos lalagyan ko po ng langis din na kumukulo. Kukunti na lang po. Tapos ito yung mga isasalpak ko po sa loob niya. Ayan po. Tatlo pong klase po ito. Ave Maria, Holy Mary, at saka Aba Ginoo. Tatlo po ito. At saka po mga imilik na Latin. Dito sa Batangas po ang tawag nila ay Latin. Dito po sa Kaigorotan po ay Emelec. Iba po yung Latin at saka Emelec po. Papasamaan ko po ng Emelec po ito na dasal upang magamit niya na pang araw-araw po yung gagamit. Kulang pa ng apat na mutya po ito upang mabuo po itong kasa niya. Madaling araw po ang ikakasa ko po ito, madaling araw po, mga alas dos po. Ito po, hindi pa po nagawa. No, binilugan ko na lang po. Ayan po. Andito po yung mga mutya po na isasalpak ko po mga kantingero. Ito, naka-plastic po. Yung mga mutya po na isasalpak ko po sa loob niya. Lahat po ng ginawa ko pong bao, the same the same lang po yung mga pagkagawa niya po. Depende po kung saan po gaganip, gagamitin. Ito po, sa gabal, baril at itak, sa paggagamot po mga kantingero. Paggagamot, gabal, itak. Ito po ay iinit po ito. Lalagyan ko po dito ng langis upang kukulo siya mga kantingero. Tapos lalagyan ko po ng eagle. Yung ilalagay ko po dito, bao po ng niyog na walang mata. Lalagyan ko po ng mata niya mga kantingero. Antabayanan nyo po yung susunod ko pong vlog niya, yung nakabuo na po siya mga kantingero. Pinapakita ko lang po itong pagkakasa niya, mga laman niya mga kantingero. Good morning po, good morning po sa inyo mo dyan mga kantingero. Paki-subscribe naman po ang aking YouTube channel at paki-share po. Good morning po sa inyo dyan. Salamat po sa panonood.